Hello mga sisi ko, good morning. Ngayon ay Lunes, time check is nine, nine forty-three na. Ayan, kita nyo ba yan <laughs> mga sisi ko? nine forty-three na akong nagising ngayong umaga, tapos haggard pa ako. Naghilamos lang ako para si Kuya Dave ay bibili muna ng ulam niya. Ulam niya kasi may, may ulam na kami ni Kring Kring doon sa loob. Siya na lang ang ulam-ulam, bili siya ng gulay. Tapos, ngayon para ay Lunes, holiday ngayon mga sisi ko, walang pasok, walang opisina. Mingaw, ewan ko lang kung may benta na ba si Kuya Dave. Ay, may benta na siya. <laughs> May benta na pala siya. Bilangin natin, nag-open siya siguro mga six. six. Tapos, anong oras ngayon? six, seven, eight, nine. Magte-ten na, mag four hours na. Ito yung benta niya. Ayan, may benta na si Kuya Dave. Ayan, may benta na siya. Oh. Ayan. Bilangin natin kung magkano na yung benta niya. one, two, three, four, five, six. Anim na tig one hundred, six, seven, eight, nine. nine. Tapos lima, ten, one thousand, one, two, plus may bariya po. Naka one, two. Naka one, two pa si Kuya Dave mga kasari ko. <laughs> Tapos, bago ang lahat, bago magsimula ang mga trabaho ko sa buhay ngayong araw. <laughs> Trabaho ko sa buhay ngayong araw. Lagay muna tayo ng alcohol kasi naghawak ako ng pera. Ayan, bago magsimula ang trabaho ko ngayong araw na to, syempre ang inuuna ko mga kasari, kahit na matanda na tayo, ay ang sunblock. Magsa-sunblock muna si Ate Rose ninyo. Kasi nga, kahit nasa loob lang ng tindahan tayo, kailangan natin maglagay ng sunblock. Kasi dati, hindi ko kilala ang sunblock. Wala akong knowledge about nito. Kailangan pala talaga maglagay ng sunblock kahit nasa loob ng bahay ka lang. Kasi yung reflection, reflection ba? <laughs> Kasi yung nag-reflect yung init galing sa, ayan, galing sa labas, sa may daan. Ayan. Punta sa mukha natin. Kaya nasusunog yung mukha natin. Nandiyan na si Kuya Dave. Tanungin natin kung ano yung ulam na nabili niya ngayon. Ganyan lang. Araw-araw ganito yung ginagawa ko. Pagising ko talaga sa umaga, ganito yung ginagawa ko. Meron ako ditong naka-ready na ng mga sunblock sa tindahan. Ano ulam? Kuya Dave?
Pansit ra.
Lo, pansit lang daw.
Why mong
Oh, Kuya Dave, oh. Yan. Pansit, pansit lang ulam mo. Si Maki, tingnan niyo si Maki.
Set lang eh.
Pag alis ni Kuya Dave, hingi ng pasalubong pagdating.
Kaya di makamatag chicken.
Ayan, oh. Hingi na kaagad ng pasalubong niya.
Makamangatag chicken. Pansit na lang.
Mm, si Maki, oh. Ayan. Hingian siya ng tinapay. Ayan mga sisi ko, kahit matanda na si Ate Rose ninyo, kailangan pa rin nating alagaan ang ating sarili para hindi tayo mas lalong tumanda, mas lalong pumangit, pangit na, mas lalo pang papangit. Sana yung lipstick ko dito? Meron ako mga lipstick dito sa tindahan. Meron din sa loob ng bahay pag alis. Meron akong mga gamit doon. Pag dito lang sa tindahan, meron akong mga lipstick. Tapos lipstick, konti. Pag nagaganta, pag, pag nagbabantay ako ng tindahan, na naglalagay talaga ako ng lipstick. Pero minsan nakalimutan kong maglagay ng kilay. Hindi ako marunong maglagay ng kilay. Ginuguhitan ko lang kasi wala akong kilay. Hindi ako, hindi ko alam kung paano mag ano, design ng kilay. At least may guhit na siya. Sobrang nipis kasi ng kilay ko, di ba? Maganda na ako. Ayan. Pagbalik ni Kuya Dave, tapos niyang kumain, ako na naman yung papasok. Papakita ko sa inyo yung ulam namin ngayon. And dami kong labahin, daming labahin mga sisi ko. Pakita ko sa iyo, sa inyo yung mga nakatambak doon. Yun yung gagawin ko ngayon. Hindi muna ako magstay dito sa tindahan. Maaga pa naman. <laughs> Na grabe, pulang-pula yung lipstick ko mga sisi. <laughs> Tapos yung mga biscuits ko pala, at saka mga chichirya, dami ng kulang. Alam niyo naman, ang biscuits ko, pag may pasok, yun talaga yung mabenta din dito sa tindahan namin. Kasi yung mga kabataan, ayan, bumibili sila, dinadala sa school, bang, pangbaon nila ba. Okay mga sis, dito na tayo sa loob ng bahay. Katatapos lang ni Kuya Dave. Uh, nag-breakfast. Ganito talaga ang buhay natin, no? Buhay, uh, tindera ng sari-sari store. Uh, minsan lang tayo magkasabay kakain, di ba? Kadalasan, mauna yung isa, tapos papalit-palit na lang kasi nga walang magbantay sa tindahan. <laughs> This is life. So, magkasabay lang kami ni Kuya Dave kakain kapag linggo. Kung hindi pa kami mag-open ng, ano, ng store sa morning. Tanghali na kami mag-open. So, sabay kami mag-breakfast. Pero pag araw-araw talaga na ganito, hindi, hindi tayo magkasabay. So, pakita ko lang sa inyo yung ulam ko ngayon. Ito pala yung nabili ni Kuya Dave, pansit. Pansit lang daw, wala nang ibang natira, na ubusan siya.
And meron ako ditong saging na nabili ko kahapon. Ayan, sarap ng saging na lakatan talaga yung binibili ko mga sisi. Mahal lang siya pero mas masarap yung lakatan. seventy ang kilo. Isang ganito, nasa one hundred plus na. Dito sa lugar namin, seventy. Tapos, bumili din ako, nagtimpla ako ng kape na. Masarap mag-breakfast ng may kape. Parang hindi na to breakfast mga sisi kasi ano na. Open ko muna si Maki. Si Maki kumakatok sa pinto. Disturbo sa pag-vlog ng mama niya. Meron ako ditong bayabas. Ayan. Binili ko kahapon. Tatlong piraso, one hundred. Tapos meron din ako ditong, ito, anong pangalan nito mga sisi? Ayan, nakalimutan ko. Ito yung M X three. <laughs> Mangustin pala. Ano ba yan? Mangustin. Ayan, balik natin. O, meron tayong fruits. Tapos, itong chicken kahapon na in-order ni, ay, hindi pala ito chicken, biko. Ayan, may biko ako. Kahapon pa to binigay ng kapatid ko. Nagbiko sila. And meron ako ditong chicken. Kahapon kasi umalis ako kasama yung friend ko. Kumain kami sa labas. Tapos sila Kuya Dave, hindi na sila nagluto ng ulam. Nagpa-deliver na lang sila ng chicken. Ayan, ito yung chicken. Six pieces ito mga sisi ko. So, dalawa na lang yung, ano, tigda dalawa sana kami nito. Dalawa kay Kring, kay Kuya Dave at sa akin. Tapos, ang mangyayari ngayon, isa lang yung sa akin, kay Kring yung isa. Kasi alam ko, hahanapin niya yung isa. <laughs> Tatlo yung kanya. Akin, isa na lang. Ayan, ang lalaki. Chicken ito sa seven eleven. Kasi nga, napakalaki ng chicken nila. Tapos, yun nga pala, kahapon, banggit ko na lumabas kami ng aking friend. Kumain kami sa, yun na nga, kumain kami sa labas. Tapos, may natira na pagkain. <laughs> Nag-sharon kami. Sayang naman, binayaran mo, tapos hindi mo dalhin. Ayan, ito yung, okay pa kaya to? Beef alaking daw. Yung beef alaking, giinit ko siya, pero binigay ko na lang kay Maki at kay Pupoy para yung, hindi ko na nagustuhan yung lasa. <laughs> Hindi na kasi siya fresh. So, ito na lang yung aking chicken. Tapos, yung pansit. Hmm? Kain tayo mga sisi ko. So, ganito din ba karami ang labahin ninyo sa inyong bahay? <laughs> Ayan, ito yung lalabhan ko sana kanina. Kaya lang, bigla kaming napaalis. Kaya ngayon, gabi na. Ayan, oh. Time check is mag seven P M na. Kaya hindi ko na naman ito malabhan. Siguro mag-overtime na lang si Ate Rose ninyo mga sisi ko. Ang dami niyan. Yan. So, pilian ko pa kung ano yung unahin kong labhan. And dito tayo, ha. Pakita ko sa inyo. Tapos dito naman sa aming Sala, ayan. Ito'y katatapos lang din na labhan. Ito yung situation namin dito sa aming bahay. Itong ganito mga sisi ko ay parang wala nang katapusan. Hindi pa to siya maligpit, meron na namang panibagong yun doon. Matapos kong labhan yun, meron naman panibago. So, ganito yung sitwasyon dito. Ayan. Super busy talaga ang tendera ninyo mga sisi. So, ngayon gabi na oh. Ayan, mag-overtime na lang siguro ako. Tapos nandito yung aking mga pinakamahal na mga alaga, si Maki. Ayan, tapos ang aking pinakalablab na si Pupoy. Ayan, aking lalab na si Pupoy. Lalang! <laughs> Ayan na.